Mamaya magbalik ako yung auto, maghanap ko yung auto muna.
Ingat guys!
Yan, ingat po. Ingat po Kuya Bal, Ate Edna. Cebu po sila. Ingat po. Sa mga Cebu.
Pasalubong! At Isla!
Sa mga taga Cebu, followers. Isla. Ano ha? Utap ha?
Kahit isang bato lang galing Cebu.
Ingat po kayo. Your help.
Uy, kasha pa ako dyan.
Bye-bye. Utap lang sa akin ha.
Napunta sa...
Out of town daw sila.
Bakit?
Ayoko sa mga yan.
Bakit nandito ka? Kung nagtatanong ka.
Dito kasi maraming tao kaya lumapit ako.
Salubong ko yun.
<laughs>
Ayan, medyo madilim po. Kaya
Ay, iwan niya si Kuya Pure halata.
your help. Ingat. Alis sila.
Ikaw, hindi ka alis?
Alam. Oh, dahan-dahan lang.
Galit siya at hindi siya nakasama.
Tagal na.
Iwan ka, Marky?
Iwan.
Oy, Diyos ko.
Iwan, iwan si Marky.
Masikip ako dun sa likod.
<laughs>
Kasha pa sa bubong.
Ingat kayo, ingat.
Sino yung kasama nila? Sila Daisy. K-Boys?
Oh. Hanggang Manila lang yan mo ba?
Eh, sorry, Marky.
Ha? Tara na!
Hindi maklaro eh.
Ito, maano lang naman ito. Talabo lang naman ito si Lolo.
Ingat bro. Ingat kayo.
Bye-bye!
Bye-bye.
Ano? Kaya mo ito i-drive?
Ingat po, ingat.
Hindi maklaro, madilim.
Si, si ano, si Isla. Kita kay
Ingat po.
Si Isla.
Yan dalawa.
Andiyan oh, si Isla.
Kami niya.
Kuya Balo nandun.
Yan po sila sa loob. Bye-bye Kuya Bal. Ay, <laughs> biglang nagbukas.
Ang sama.
Bye-bye Kuya Bal.
Sama ka?
Basta ano.
Yes Kuya Bal.
Ay, Martin, iwan.
Bye-bye.
Maluwag pa dyan ah. Pwede pa dyan ah.
Oh.
Anak ko dito sa unahan.
Diyan si Kuya Bal.
Maluwag pa, Marky.
Maluwag pa Marky.
Hoy, kasha tayo dyan lahat sa unahan.
Bye-bye po. Ayan po sila Jack.
Kasi nga, kasha ka dun sa unahan.
Sa Kalingap Rab T V.
Si Marky ba, kakasama.
Bye.
Tsaka kasamahan talaga to ay. Panay, panay bukas.
Parang sasama agad. Parang sasama na to eh.
Panay bukas sa pintuan.
Bukas.
So, ano, naka...
Ang laki ng sasakyan na to.
Ano, ano yun? Ano yun?
Bye-bye.
Bye! Ingat!
Oh, ingat, ingat.
Kahit bato lang.
<laughs> Kahit bato lang.
Buhangin lang, buhangin.
Marky, iwan.
Bye-bye.
Iwan, Marky. Hanggang dait ka lang, Marky.
Kasya pa sa bubong.
Gabi ba na?
Panay bukas si Marky ay.
Dalawang ano lang naman pala.
Lapad ng ano, no? You know?
Dapat
Lapad ng sasakyan na yan.
May sasakyan baga tayo dito. Sunod tayo.
Ang lapad.
ito na tayo. Iwan po kami.
May kotse, may Fortuner.
Si Marky kasi hanggang dait lang yan.
Wala, umiyak si Marky.
Hanggang dait lang yan.
Umiyak si Marky.
Niwan.
Wala, wala damit ay. <laughs> Wala damit.
Iwan si Marky.
Niwan si Marky.
Wala, walang damit tayo.
Mm.
Wala, kami-kami na lang dito. Wala na sila kuya dito, guys. Ng araw sila dito, wala. Ayan! Shout out sa lahat nandyan. Thank you so much. Bye. Night, night.